Ano, mga... Dito kasi yung ano eh, mga...
Ano ba yan? Liko! Hoy! Nga pala, mga e-bike namin dito sa Taiwan. Uh, ang masarap mag-inom ah. Ang hangin. Oh, kabayan! Ano yan?
Uy, kabayan, free taste.
Ano yan, kabayan?
Oh, may vlogger dito ah. Oh, siyempre. <laughs> Oh, bayan.
Ano yan, kabayan? Eh, pre-taste daw, kabayan. Ano yan? Lapit ka dito. Ano ba yan?
Kabayan, free taste, kabayan.
Ano ba yan?
Ay, ito yung ano namin doon eh, kabayan. Yung...
Ano yan, kabayan ah?
Siyempre, kabayan, eh, mahirap ang buhay.
Ano ba yung pre-taste mo?
Mahirap ang buhay dito sa Taiwan, mga kabayan. Eh.
Oh?
Kaya na ano, meron dito, master, ano, mga... Dito kasi yung ano eh, mga bestseller namin dito, yung mga, ayan, oh, Taiwan beer, oh.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Oh, meron din ano.
Ayan. Tagal ko na dito sa Taiwan.
Kabayan, imported ito, kabayan.
Ayan!
Galing Pilipinas to.
Yan! Namimiss ko na yung alak ng Pilipinas eh.
Imported to. Ito, kabayan, kung, kung na ano ka, pampadagdag ng ano.
Nako. Pwedeng yun na lang, ano, yun.
Alam mo na yan. Kabayan.
Yung galing Pilipinas.
Ilan, ilan ba, kabayan?
Namimiss ko na eh.
Ilan, ilan ba, kabayan? Isa lang.
Isa, sige, pre-taste naman, di ba?
Eh, pwede, sige, pwede ba i-check? I-check mo muna, i-check.
I-check ko muna.
Check mo muna, check.
Ah, ang pwede ko nang buksan to ah. Pre-taste.
Ba, kabayan, edi, i-check mo muna, kabayan, di ba?
Ah, titikman ko, ano? Pre-taste eh. Ah. Ah.
Oh, kabayan, ano lang yan?
Sabi nga ba yan ah?
Isang daan lang isa niya, kabayan.
Ah?
Isang daan lang isa niyan.
Kala ko pre-taste. Kala ko ba pre-taste?
Three taste. Hindi mo ba narinig? Sabi ko, pag ano ko dito ah. Oh. Free taste. Free taste.
Ah?
Hindi free taste, kabayan.
Mali rinig ko.
Free taste. Isang daan lang isa niyan. Alam mo naman ang hirap ng buhay din eh.
Grabe naman.
Matagal na ba kayo din eh, mga kabayan?
Matagal na ako dito. Mga dalawang linggo na ako dito eh.
Sabi ko, free taste.
Kaya namimiss ko yung alak ng Pilipinas eh.
Tik tikman mo muna, ako talaga. Kung ibig mo yan.
Di ba? Mm. Grabe naman pala doon, sandaan.
Oh. Ang mga kasama niyo pala dito, oh.
Oo, marami kami dito. Sandaan.
Free taste yun, kabayan.
Ito. Grabe yan ah.
Ay, isang daan. Kabayan, alis na ako, kabayan, ah.
Sige. Ingat ka.
Salamat dito, ah. Salamat, ah. Alam mo naman, dalawa binubuhay ko din eh.
Ano kaya to? Ano kaya to?
fifty-five lang to sa High Life ah. Hoy, sandali, sandali, kabayan!
Bye.
Isang daan yung sukli ko! Hoy!